Pinagtawanan ni Bea Borres ang kanyang dating best friend at kontrobersyal ngayong aktres na si Francine Diaz. Ito ay kaugnay sa issue ng pa-free concert ni P B B M kung saan kasama dapat si Francine. Matatanda ang trending ngayon sa social media ang pagbaback out ni Francine Diaz sa free concert ni P B B M para sa death anniversary ng kanyang ama. Kasama si Francine Diaz sa unang promotional poster na ipinakalat para sa free concert. Pero wala na nga siya sa bagong poster. Ayon sa mga netizens, nag-back out si Francine dahil matinding pambabash ang natatanggap nito mula sa kanyang mga fans. Pinagtawanan ni Bea Borres ang pagbaback out na ito ni Francine. Makikitang tinawanan o naghaha-react si Bea sa post ng isang netizen kung saan sinabi nitong bawal mag-back out Francine Diaz. Nang tanungin naman si Bea kung bakit siya naghaha-react, ayon sa kanya, nakakatawa daw kasi, ha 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 ha, nakakatawa ka eh. So blatant na si Francine Diaz ang pinagtatawanan dito ni Bea Borres. Parang hindi naman ito surprising since rumored na magkaaway naman sila ngayon. Kung matatandaan nyo, sina Francine Diaz at Bea Borres ay mag-best friend dati nung kasagsagan ng kasikatan nila sa Kadenang Ginto. Off-camera ay palagi silang magkasama at very evident sa mga litrato na ito na close na close talaga sila noon. Pero for some reason, allegedly dahil sa issue ni na Andrea Brillantes at Francine Diaz, ay biglang nasira ang pagiging magkaibigan nila since piniling depensahan ni Bea si Andrea. Ngayon sina Andrea at Bea na ang mag-close. Hindi din naman lingid sa kaalaman ng lahat na allegedly may attitude problem daw kasi si Francine Diaz. Bukod kasi kina Bea at Andrea, mga dati niyang kaibigan na kaaway na niya ngayon. Matatanda ang magkaaway na din sila ngayon ng mismong best friend niya na si Jayda Avanzado. Depensa naman ng mga fans ni Francine Diaz, hindi daw alam ni Francine na kasama siya sa free concert ni P B B M para sa kanyang ama. Ayon sa usap-usapan sa Twitter, binook na daw ng manager ni Francine yung concert bago pa man niya ito malaman. Nalaman na lang daw ni Francine na included siya nung kino-call out na siya ng kanyang mga fans. Tapos dun lang daw siya nag-back out. Pero syempre marami namang hindi naniniwala dito at sinabing palusot lang ito ni Francine dahil nga nababash na siya. Issue ito dahil matatanda ang uso sa Pilipinas ang pagka-cancel ng isang artista o personalidad. Depende kung saang side ka ng politika sumusuporta, sa pula, sa pula, sa green o color pink ba. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Baka mga wala lang raket. Sa panahon ngayon, mahirap tumanggi sa pagkakakitaan, need din nila kumayod. It's just bad timing for her. May digital footprint pamilya niya na B B M supporter sila. May history rin said family na nakikisali sila pag may controversy si Francine. Her last controversy was concert related and career-wise, she's not exactly doing as well as her peers at the moment. I haven't heard anything about her after her skirmish with Orange and Lemons. And right now, mas matunog names nung ilang kasabayan kaedad niya. Unfortunately, it's not going to be as simple as trabaho lang, walang personalan for her.